Lo, anong oras na pala?
Sergeant, Sergeant. Gising na, Sergeant.
Hmm.
Gising na. Ngayon na pala tayo pupunta sa ano, Barangay Kasiyahan.
Ha? Ngayon na ba yun, Sergeant?
Oo, ngayon na. Late na tayo. Tara na.
Magkamali ay pipingutin ko.
Mga bata, pwede ba kami sumali sa inyo?
Sige po!
Ate, kuya, gusto ko mani. Lahat ng gusto ko ay susundin mo.
Sige, sige, batayan niyo ako. Ah! Oh, pasa, pasa!
Kuya, kuya, pwede niyo po kami tulungan magla magkabit po ng Christmas light?
Sige. Saan yung bahay nyo?
Doon po sa kanto.
Ay, doon lang?
Tara, tara, punta natin.
Tara!
Kuya, doon po yung bahay namin.
Tara!
Tara, punta natin.
Yan, ito po yung bahay namin.
Ayun pala. Tara, punta natin.
Oh.
Puro ka na.
Saan nakatira?
Ah, masarap ba yung gatas kahapon?
Saan ka nag-aaral?
Phase one? Ilan kayo magkapatid naman?
Yung gatas na ininom mo, masarap?
Opo.
Ay, dyan lang pala. Malayo yan, malayo.
Libre tayo ulit mamaya kay Kuya Pinida mo, ah.
Nag-aaral ka na ba?
Pabili tayo ng limba.
Anong grade mo na?
<laughs> mm.
Kuya, ano po yung natutunan niyo sa pagsundalo niyo?
Sa, para sa akin, baby, marami kaming natutunan sa, sa aming pagiging sundalo, lalong-lalo na sa aming
Ikaw, gusto mo sundalo? Bakit naman?
Gusto mo ba?
disiplina. Dahil sa
Maganda kayo
Ilan taon ka na ba?
pagpasok namin sa sundalo, yung disiplina namin na bago,
magsundalo.
Ten?
naging matuwid.
Lapit na.
O kayong dalawa, ba't parang ang lungkot nyo?
Oo nga, lungkot nga nila.
Kasi po wala po kaming handa ngayong Pasko.
Ay, ganun ba? Sige, kayong bahala sa inyo. Gusto niyo bang mangaroling tayo?
Apa.
Ah, sige. Tawagin niyo na yung mga kasama niyo para marami tayo.
Walang kapit. Aliko. Kuya, kuya, pwede po tayo mangaroling? Kuya.
Ang pinakamaningning.
Sa likod ito ay maliwanag dito ilaw, walang iba.
Muling magkakakulay ang Pasko.
Uy! Thank you! Thank you! Ang babait ninyo, thank you!
Eh, tayo na kita eh. Ah, wag na. Ay, wala.
Kuya, mahirap po ba maging sundalo?
Oo, mahirap. Kasi minsan, kahit may mga okasyon, di natin na, di, di namin nakakasama yung mga magulang namin, pamilya namin. Pero masaya. Dahil kasama namin kayo.
Rich, gusto mo ba maging sundalo?
Ayoko po.
Bakit?
Kasi marami pong gera at marami pong mamamatay.
Hindi. Ganito kasi yan. Kaya kami nandito para iligtas kayo sa kapahamakan.
Mga bata, laging tatandaan na hindi lang pagkain ang simbolo ng Pasko.
Kundi pagmamahalan at pagtutulungan.
At palagi po tayo magpapasalamat sa ating Panginoon.
Lagi tayo magsisimba, lalo na ngayon, malapit na ang kaarawan niya.
Mga bata, masaya ba kayo nakasama nyo kami?
Opo!
Merry Christmas, mga bata!
Merry Christmas din po! Tay, tay, pwede po ba tayo magsimba mamaya? Gusto po magpasalamat kay Jesus.
Oo naman, anak. Hindi ka na. Oh, May May! Tara na, anak. Magsimba na tayo. Hmm, simba na tayo, please.
Papa Jesus, maraming salamat po. Merry Christmas din po at happy birthday.
Merry Christmas, anak.
Merry Christmas din po, Tay.